Didinggin muli ng Blue Ribbon Committee ng BTA Parliament ang usapin kaugnay sa 1.7 billion pesos na disbursement ng MBHTE sa unang linggo ng Setyembre in aid of legislation. Iimbitahan din ng komite ang Commission on Audit upang maibahagi din umano ng komisyon ang resulta ng kanilang audit process. Ito'y matapos mapag-alaman ng komite ang pagsasagawa ng tanggapan ng special audit sa MBHTE.
Ang importante sa Blue Ribbon Committee when we took jurisdiction nung 1.7 na issue is naimbitahan na po namin yung mga ilang members ng MBHTE at nakapagsimula na din sila mag-explain. So in fact, this September 3, mas malawak or mas maluwag yung oras kasi nilista na din namin lahat ng mga imbitado na gusto namin mapakinggan. Sa amin, hindi issue yung kwan, no? Based dun sa jurisdiction ng Blue Ribbon, hindi issue yung kung hinawakan ba siya ng ombudsman, ng COA, hindi siya magiging problema as in relation sa non-forum shopping. Kasi ang in aid of legislation, hindi nga to yung korte. Ito yung pag-check ng kwan ng Parliament ng kanyang oversight powers. So pwede kami magkaroon ng batas, pwede din kami magkaroon ng recommendations in case may napansin kaming hindi dapat. So wini-welcome na din namin yung pagpasok ng special audit ng COA. So in fact, nagpadala din kami ng sulat sa Commission on Audit. Gusto din namin malaman kung nasaan na din sila, ano ng estado ng kanilang investigasyon. Baka pwede namin antayin or kung hindi namin maantay, at least alam namin kung anong estado ng kanilang pagsusuri para maisama din namin sa aming committee report. For efficiency and better governance, in aid of legislation, pero yun nga, pagka may makita kang malfeasance, misfeasance, malfeasance, kailangan mong i-report.